Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, so may in-order ako na um, U S B para sa aking cellphone at saka um, stand ng phone. Ayan. Itong, I don't know kung okay ba to siya or hindi. Kasi nasa mura lang siya pero wala akong binayaran kasi may ginamit akong voucher. So, zero talaga. Wala akong binayaran dito. Ayan, oh. Yung uso ngayon na um, charger. Android, Android Type-C charging cable. Ayan. three in one siya, guys. I think four dollars siya, pero um, may voucher ako na ginamit. So, wala akong binayaran. Ayan. Taran! So, nagsistretch lang siya. Ayan yung, ayan, ito ata yung uso ngayon eh. Ayan. So, hindi na natin kailangan yung mga wire. Ayan. So, tatlong ano siya. three in one. Ayan. So, four dollars siya, pero wala akong binayaran kasi ginamitan ko siya ng voucher. Ayan. So, mayroon din tayo dito isa. Stand din ito ng phone. Ayan. Mag two dollars lang ata to eh. Kasi pag once na binili mo siya sa shop dito sa Singapore, medyo mahal-mahal siya. So, ayan. Ito yung stand na aking binili. two dollars lang siya, guys. two dollars. Sa Shopee, Singapore. Ayan. So, mas mabuting dito tayo bibili sa Shopee compare sa shop, mapamahal ka. Ayan, folding desktop phone stand. Ayan. At saka ito, two dollars, four dollars lang siya pero wala akong binayaran. Ayan. So, free lang siya. Tapos, wala din siyang shipping kasi kinolect ko siya doon sa, uh, collection point.
Ayan. Okay lang siya. Try natin. Paano ba to? Ah, okay. Ayan siya guys. Ayan, para may paglagyan tayo ng ating cellphone. So, ayan yung ating nabili today. So, ito yung ating phone stand. Ayan. Phone stand. At may isa kasi dito, hinihiram ko yan sa amo ko tong babae. Ayan. So, nag-order ako sa Shopee. Yan yung ating phone stand at saka ito yung ating charger. Ayan, three in one siya. Yan kasi yung uso ngayon, hindi mo na kailangan yung maraming mahabang wire. Ayan, may ganito din yung amo kong babae pero iba sa kanyang brand. Ayan. So, tatlo siya. Ayan, pero isa lang yung saksakan niya. Ayan, so hindi natin kailangan maraming saksakan or maraming wire. Nasa three in one na siya. Ayan. So, ayan yung ating order for today. Thank you for watching. Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, so diba may in-order akong cellphone. Ayan, sa Shopee. First time kong nag-order ng phone. Ayan, kasi nung ano, nung Thursday, pumunta ako sa Xiaomi na shop, one hundred fifty-nine siya. So sabi ko, i-try kong mag-check sa Shopee. Ayan, so one hundred forty-three at saka may voucher, nakuha ko siya ng one hundred fifteen. So ito yung, uh, one hundred fifty na Xiaomi na in-order ko. Na-receive ko siya, two days lang talaga siya. Ayan. So i-unboxing natin. Pareho lang siya ng, uh, isa ko ding cellphone, fourteen C. Kasi pang play lang natin guys. So hindi natin kailangan bumili ng mahal na C P. Okay? Kasi ginagamit ko na yung <laughs> iPhone ko pang play. So kawawa naman. Kaya ayan, nag-order ako ng mumurahin na cellphone. one hundred fifteen S G D. So nasa four thousand plus. four thousand plus sa Pilipinas. Ayan. So, check natin. Just because of my building. Oh, diba? Ito siya guys. Taran! Same siya ng isa kong cellphone dati na binili talaga sa shop ng, uh, Xiaomi. Ayan.
So, one two eight. O, one two eight lang siya. twelve G B, one two eight. Yung una ata na nabili ko is two five six. Yes, two five six. one two eight lang pala to. Ayan. Sige, okay lang kasi pang-play lang naman natin. Diba? Ayan yung ating cellphone. Ayan, itim siya guys. Ayan. Ayan, may bago na naman tayong charger. Ayan. Ito yung kanyang, ito yung kanyang charger. Try nga natin on. Wala siyang free case. Dapat may free case ata yan sa loob. Ayan, meron siyang free case. Order pa ako. Pero di balik. Ayan, may free case siya guys. Taran! Itong purple dapat yan. Yan. Medyo mahal ang purple. Ayan. Okay, United States. Set up muna natin siya. Ay, bakit United States yun? Singapore, di ba? Ayan. Ayan. Check, check again. Ayan, hindi pa to siya, ano, kasi wala siyang stick. Wala pa siyang network. Ayan. Okay. Set up muna natin. Ayan, only lock screen. Okay. Skip muna natin. Mamaya na natin set up. Ayan. Ayan. Agree. Okay. O, diba? Yan yung ating bagong phone. Pareho din siya ng Realme na isa. Pero yung isa is di ba yun? In-order ko siya. Ah, meron talaga siya sa Shopee. Preparing pa lang siya. Ayan. Set up complete. Ayan. So, ayan na yung ating Redmi fourteen. So, i-charge muna natin siya, guys. So, one twelve, twelve G B one two eight siya. Yung una kong nabili is uh, eight G B two five six ata yun. Ayan. So, may extra phone na tayo. I-update muna natin yung system niya, guys.
Ayan siya guys. Ayan, so na-remove na natin siya guys. Na-set up na rin natin. In-upgrade natin siya. So, ayan na. Ayan na yung ating bagong phone. Ayan siya guys. So, hindi natin kailangan bumili ng bagong phone, ah, bagong or mamahaling cellphone. Ayan, so ito yung ating bagong pang-play. Ayan, kasi medyo marami-rami na rin yung ating mga team na sinasalihan. So, minsan kasi nagrereklamo na yung aking aslangga at saka yung aking nanay kasi pinapa-play ko din sila doon sa Pilipinas. Ayan, at saka ako lang yung nagre-record dito. Ako nag-S R, sila yung nagpe-play. So, ngayon, nagrereklamo sila bakit daw may cellphone naman daw ako, bakit daw uh, pati cellphone nila hinihiram ko pang play. Kaya ayan, napagdesisyonan ko na bumili ulit ng bagong phone. Ayan, so mayroon tayong tatlong phone na pang play at saka isang phone na personal ko talaga, yun yung iPhone. So para hindi ko na siya magamit pang play, bali may tatlo tayong pang play, <laughs> yung dalawang Redmi fourteen C at saka isang Samsung. At saka yung iPhone natin, yun yung personal natin na gamit. Ayan. So that's all guys. Thank you for watching. Bye! Hi guys! Welcome back to my channel. So today mag-unboxing tayo ng order ko sa Shopee. Ayan. Phone case ko guys. Ito yung kasabay na in-order ko sa phone ko na Redmi. Ayan. Wala akong binayaran dito. Zero. Dalawang case siya. Iwan ko bakit hindi sila nagpapabayad. <laughs> Ayan. Um, hindi ko alam bakit libre lang. Free lang siya.
Dalawang transparent binili ko. Ayan. Ito yung isa. Parang free lang din sa kan ko, sa cellphone. Ayan. So, ito yung dalawang Redmi fourteen C na in-order natin na walang bayad. Ayan, walang shipping. Wala akong ginastos ni singko. Ayan siya guys. Ating lumang Redmi fourteen at saka ito yung ating bagong Redmi fourteen. Ito yung luma natin na, ayan, madumi na siya. So, palitan natin ng bago. Ayan. Ayan, diba? Ayan. So, may bago na tayong case. So, mayroon pa tayong extra. Ayan. Ito yung ating bagong phone. Libre lang yung kanyang case. Ayan. So, that's all guys. Thank you. Bye!